Hello mga kababayan. Bali, naibalik na yung maletang nawawala na may laman na fifty million, no, na worth na mga jewelries at saka mayroon pa mga mamahaling bag kagaya ng Hermes bag, no. So ito, uh, ang latest na chika, no, naibigay na rin yung sinasabing reward na fifty million. So itong mga eksena na to guys, pinakita sa Raffy Tulfo in Action. Kasi alam naman natin na dito guys, no, itong si Ma'am Maricor Flores, yung may-ari ng pinakamaleta na naiwanan dun sa airport, no. Eh, actually, hindi naman talaga si Raffy Tulfo ang una niyang, ano, uh, pinuntahan. Kumbaga, hindi naman siya talaga yung sugod agad kay, agad kay ano, Raffy Tulfo. Kumbaga, itong pangyayari pala na to, after one week na mangyari, kasi nangyari daw to, ay October one. So, after one week, eh, pumunta siya dun sa airport, tapos nireport niya na nawala nga yung kanyang maleta, no? Na nagkakahalaga ng fifty million yung laman. Pero alam nyo guys, no? Sabihin na natin kasi alam ko talaga, yung October one, linggo yon. Tapos October two, Monday yon. Kasi birthday yun ng pamangkin ko. Kaya alam ko. Sabihin na lang natin na October one, Sunday, at sabihin na lang natin Monday siya bumalik after one week. Eh, ilagay na lang natin sa petsang October nine. So, itong si Ma'am Maricor, pumunta siya sa Raffy Tulfo in Action ay October twenty-four. So, dito, twenty-four minus nine, no? Ano lalabas? fifteen days. fifteen days na magmula nung nag-report siya dun sa airport, no, na nawawala yung maleta niya, eh wala pa siyang makuhang malinaw na sagot. So dito, dahil nga sa frustration niya na kumbaga hindi umuusad yung kaso at baka lumakad pa yung mga araw, eh lalo nang mawala yung chance ng mabawi pa niya yung maleta na may laman nga ng mga items na worth fifty million. Sa siguro desperate na nga siya, lumapit na siya kay uh, Senator Raffy Tulfo, no? So, nung lumapit siya kay Senator Raffy Tulfo, October twenty-four, no? Eh, ayun na nga, sinabi, nawawala yung maleta. Tapos, ano to, uh, in-upload na to, October twenty-five. Pero dun sa thumbnail ni Sir Raffy Tulfo, makikita na sa C C T V, sa C C T V, kumbaga may picture na, yung kumuha nung kanyang ano, maleta, di ba? Tapos, uh, sinabi na nga niya na Kung sino nga daw ang makapagtuturo ng uh, kumuha ng kanyang maleta, magbibigay siya ng reward na initially five hundred thousand ang gusto niya ibigay. Pero inamin na rin naman ni Sir Raffy Tulfo na siya na nag-encourage na gawin ng one million, di ba? So hanggang sa naging one million na nga yung magiging premyo kung sino man yung makakapagturo ng tao na kumuha ng kanyang maleta, di ba? Kasi nakita doon sa C C T V, tapos uh, siguro in-screenshot, di ba? Na ayun na nga, tinangay na yung maleta niya. So, to make the long story short, uh, after, uh, bali kasi October twenty-seven, biglang ano na eh, yung naibalik na, di ba? So, bibilang tayo ng twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, salin natin twenty-four, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Four days na aksyonan na. Nabawi na yung maleta, no? Tapos dito, uh, masasabi natin na ibinigay na yung reward. So, dito, sinasabi na parang sabi ng iba, syempre iba-iba tayo ng opinion, na yung, ako ginagalang ko kasi bawat opinion eh, kasi tayo may kanya-kanya tayong kaisipan. Uh, binigyan tayo ni Lord ng sarili nating pag-iisip, paano natin tatanggapin ang isang pangyayari, di ba? Maski nga sa isang painting, di ba? O isang picture, iba-iba yung perspective po kung paano natin nakikita yon, di ba? Minsan may picture na akala ang una mong napansin, akala mo eh, yung, di ba may mga picture na gano'n kung ano yung una mong papansin? Depende kasi dun sa, ano mo, perspective mo. So, ngayon may sinasabi na drama daw to. So, yung iba naman sinasabi na parang scripted. Guys, hindi to scripted. Kasi makikita naman dun sa ano, itsura ning ano, nung ni Ma'am Maricor, no? Nung nag nung una nung nagrereklamo pa lang siya. Pero kasi nga iba yung well-mannered, no? Kumbaga kahit fifty million nawawala sa kanya, eh ano pa rin siya, compose pa rin siya nung nagrereklamo siya. At saka guys, wala akong makitang dahilan, no? Ah, yung ganong kayaman na kagaya ni ano, ah, ah, Ma'am Maricor para gumawa pa ng mga ganyan na mga kadramahan. Eh sinabi naman niya na kaya niya naiwan yun. Eh dahil nga daw yung tatay niya nasa Asian Hospital, galing siya sa Cagayan de Oro, tapos ah, meron naman silang standard procedure o S O P nung kanyang driver, no, na siya lagi unang sasalubungin. Siguro including na dun yung dala-dala niya.
Kung bakit unang nakita nung kanyang driver yung kanyang assistant na maraming dala, no? Hanggang sa ayun na nga ang eksena, na iwanan na yung maleta. Kasi syempre, ang focus niya, yung makapunta agad siya sa father niya. Tapos may tiwala naman siya kasi nga meron na sila laging ano, arrangement na siya talaga laging unang pupuntahan ng driver niya. So nag-assume na siya na nakuha na rin yung maleta niya. Hindi to drama, guys. Kasi lalo na nung ano, papasok na siya, nung pinakita na natatangga na ayun na, makikita na niya na yung nawawalang maleta, no? Yung kagalakan niya, mangiyak-ngiyak siya. Dahil nga sabi niya, five million na yung bill ng tatay niya sa Asian Hospital. Na malaking tulong yun, di ba? So, ayun makikita, masasabi ko hindi fake o hindi scripted to. Talagang nawala yung maleta niya at talagang hinahanap niya. So guys, himay-himayin natin, no? Sinasabi na bakit ano yung one million na reward, eh binigay pa dun sa uh, nakakuha na, di ba? Dapat nga kasuhan. Pero guys kasi, kumbaga, iba-iba kasi tayo ng pananaw, iba-iba tayo ng paghusga. Yung pagkapasya natin sa mga nangyayari sa buhay natin, na halimbawa pag nangyari naman sa iba, at iba rin naman ang pasya nila, di ba? Eh, dapat igalang natin yon. Kagaya niyan, ang sabi, ah, yung one million, no? Bakit binigay pa, eh, kumbaga nagnakaw na nga. Kasi sa totoo lang guys, sa pananaw ko, no, parang kasi ang laki ng katumbas eh. fifty million, ibalandra mo man yung one million na i-reward niya. Sa tingin ko, ang focus na lang ni Ma'am Maricor, eh yung ano, forty-nine million pa na matitira sa kanya. 'Di ba? Tapos kasi, yung nandoon na rin yung possibility, no, na kailangan kasi guys, alam nyo ang tao kasi ano yan eh. Laging ano, for themselves yan, 'di ba? Tayong lahat, ano tayo, laging kampi tayo sa sarili natin. Ang mga kapasyahan natin, kung saan tayo magbe-benefit. Hindi naman talaga natin iniisip yung una yung kapwa natin eh. Most of the time, laging patungkol sa atin. So, ibig sabihin ko, kung one million ang ire-reward, medyo mas ano, nakakagulat pa dating. Parang sa isang ordinaryong katulad ko, ha? Ang laki na nun. Sabihan mo kung one million, bibigyan mo ko, no? Na malinis, ibalik ko lang yon. As against dun sa, ano, ah, itong fifty million nga itong nabalitaan kong laman itong dala-dala ko, no? Eh, marami pa naman ka, ano to, katumbas na problema, di ba? At baka maging wanted pa ako, makulong pa ako, eventually mahuli rin ako, no?
So, kumbaga man, yung reward na one million, pinangbangga nila. Pinangbangga ni Ma'am Maricor sa nakakuha nun para kahit paano, uh, isipin nung nakakuha na ibalik man niya yung uh, worth fifty million na uh, maleta na laman, no? Eh mga ano nga, jewelries and saka yung mga ano, bag, no, na mamahalin, eh matitiran pa rin naman siya ng one million. So, kumbaga ba, kumbaga ang sinasabi ko, yung laki ng amount na maibabalik, tinumbasan lang ni Ma'am Maricor. Tapos kaya na-overlook na na, kasi sinabi naman niya eh, hindi na daw siya magkakaso nung first ano pala niya, dating pa lang niya sa Raffy Tulfo in Action, mabalik lang sa kanya yung kanyang ano, uh, maleta nga na worth fifty million ng laman. So guys, tayo no, bilang uh, manunood lang no, na hindi naman talaga tayo yung actual na involved no, hindi man tayo may-ari nung ano, uh, maleta na may laman na fifty million no. Kung ang pasya niya eh bigyan na lang ng reward no, yung nakakuha, na sa tingin ko naman ano, baka ang nagkanulo rin dito, actually hindi nagkanulo eh, napag-isip-isip na lang siguro ng pamilya no, na ibalik na lang tong maleta no, kung magkakaroon naman sila ng one million, baka ang tumawag na lang din sa kila Sir Raffy Tulfo in Action, eh yung asawa at anak na lang din. Na ano eh, may mga twist pang sinasabi na medyo uh, binigay daw sa pulis, no, pinalalamove, no. Pero sa akin parang ano na lang yun eh. Parang ano na lang yun, parang iligtas na lang din yung sarili nila na kumbaga parang sinasabi nila na in the first place, parang hindi na rin sa kanila yun, hindi na nila pinagtanganan o pinag-interesan pa yon dahil kumbaga pinagkatiwala na nila dun sa pulis na yon. So masasabi ko guys no, uh, para sa akin no, etong pangyayari na to, totoo talaga tong naganap. Tapos hindi talaga to ano, yung scripted. Kung halimbawang hindi natin nagustuhan kasi bakit magnanakaw, nagnakaw na nga, nagka-reward pa no. Eh kasi iba yung puso natin kaysa sa puso ni Ma'am Maricor. Kasi guys, ang pera no, para sa ordinaryong mamamayan no, malaki yung one million. Pero sa maniwala kayo sa hindi guys, yung malalakas kumita, manilang yung one million. Kasi bracket-bracket tayo ng income eh. Kumbaga, halimbawa, no, Merong kumikita ng ano, halimbawa twenty thousand a month, di ba? Malaki na sa kanya yung one million. Pero sa maniwala kayo sa hindi, may mga kumikita rin ng mga one million a day o one million a week. So ngayon, yung akala mo, laking-laki ka dun sa halaga na yon, eh hindi mo naman pala alam, chicken feed lang naman pala kay Ma'am Maricor yun, no? Eh, yung kumbaga man, no? Pero syempre, iba yung pinaghirapan mo yung fifty million eh. Iba yung nawala sa'yo ng basta-basta na lang. Iba yung nagastos mo yun dahil pinaghirapan mo. Iba naman yung nawala na lang na hindi mo napakinabangan yung pinaghirapan mo. So kung ganun man ang pasya, excuse me, matuto na lang tayo igalang, guys. Kumbaga, wag na tayong dapat kasuhan, di ba? Ako kakasuhan ko yun kasi in the first place, parang pinag-interesan niya yun. Pero human nature kasi yun eh. Kumbaga, syempre, sabi nga doon sa pelikula ni Brendan Fraser, no? Na yung caption doon sa movie niya na yon, na you think you know who you are, you have no idea. Yung kumbaga man, iniisip mo, pag ikaw yon, isasoli mo agad. Yung dadalhin mo agad sa, uh, halimbawa, eh, kapulisan, no? Which is ngayon, di na tayo ganun one hundred percent nagtitiwala sa mga pulis. Kasi nga, baka pag sinoli mo sa pulis yan, sila naman ang dumugas dyan, di naman makarating talaga doon sa tunay na may-ari. So, ang sinasabi ko lang, mag-, madali lang tayo maghusga na magnanakaw siya, no? Pero, kasi nga, nakakita siya ng opportun-, opportunity o oportunidad na makapagnakaw, no? Pag nanakaw din yun eh. Kasi hindi naman niya talaga sinoli, kung hindi lang nagmakaingay, no? Dito si Ma'am Maric-, Ma'am Maricor. So, para sa akin, guys, no? Baka kung tayo rin ang nakapulot nun, no? Eh, ganun din. Ganun din naman pala itagal sa atin. Tapos hanggang sa eventually, no? Baka ganito rin mangyari, nag-decide na lang tayo isoli. Kasi nga, nanawagan na yung tunay na may-ari. So, sabi ko nga, mahirap, mahirap magsabi o mag-judge kung hindi sa'yo nangyari. At iba rin yung actual na nangyari sa'yo. Baka akala mo ang pasya mo isoli agad. Pero nung totoong nangyari na sa'yo, nakakita ka pala halimbawa ng one million na, na bag na may one million, no? Akala mo hindi ka magnanakaw. Yung pala dahil kahit may pangalan yon, no? Nagka-interest ka rin pala. Yung, bala, yung pala nap-, napatunayan mo, mas ikaw, hindi mo rin pala kilala tunay na sarili mo. Akala mo lang mabait ka. Yung actual palang eksena, mapagsamantala ka rin. So, ayun lang guys ah. Ang sinabi ko lang na hindi yun scripted, totoo yun. At i-rest na natin yung case kasi yung mismong may-ari nung, ah, maleta at saka yung mismong ano, ah, nakatanggap nung one million, eh both sides tahimik na. So, maging at peace na lang tayo sa kanila. Ayun lang guys, and dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!